Ayan, mga kanoypi, nakahingi tayo ng sticker ni Idol. Idol Alfred Watermax. What's up, mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Ngayong araw, pabiyahe tayo papuntang Alcala. Bali, hindi pa ako namasada, mga kanoypi. Kanina, inayos ko si Mia. Nag-change oil ako at winashingan. Kaya ngayon, malinis na malinis si Mia. Bagong ligo, mga kanoypi. At ngayon, samahan niyo ako, babiyahe tayo papuntang Alcala, Pangasinan. May kukunin tayo doon sa lugar na yon. Alright? At pagkatapos nating makuha, pwede na tayong mamasada, mga kanoypi. Saka nakakondisyon naman na si Mia eh. Bagong change oil, kaya maganda na naman yung takbo niyan. Ayan si Mia, mga kanoypi. Ayan. Bale, pinalitan ko rin siya ng ano, ng yung tapaludo niya, mga kanoypi, yung nakalagay na ano, extender niya sa tapaludo, sa side wheel. Pinalitan ko ng ano, goma. Kasi pag yung ano, yung tinanggal ko na yon, yung dati na nakalagay, pag nalulubak si Mia, kumakalampag, mga kanoypi. Kaya yan, pinalitan ko ng goma na lang. Ito siya, mga kanoypi, yan. Alright. Magkabilaan to. Yan o. Okay. So tara na, mga kanoypi. Anong oras na rin? Mag-aalas 12 na <laughs> ng tanghali. Ngayon pa lang tayo lalabas, babiyahe. Okay? So tara na, mga kanoypi. Bali, naka-external mic pala tayo ngayon kaya medyo maganda-ganda yung audio niya. Mas malakas yung boses ko. Right? Let's go! Kunin muna natin tong face shield natin. Kasi yan, may salamin kasi ako, mga kanoypi. Yan, pangontra sa ano, sikat ng araw na sobrang liwanag. Alright, let's go, let's go! Shoutout sa inyong lahat, mga kanoypi.
So siguro nagtataka kayo kung ano yung kukunin ko sa Alcala kay Watermax Enterprises. <laughs> Doon tayo pupunta sa Watermax Enterprise, mga kanoypi. May kukunin tayo doon. Mamaya makikita nyo kung ano yon, no? Saka pag nakita nyo ako sa daan, pwede ko kayong bigyan ng ano na yon, yung kukunin ko doon sa Alcala. Okay? Let's go, let's go, mga kanoypi! Papagas muna ako dito sa sentro, mga kanoypi. Pagas tayo dito. Ayan, shoutout sa gwapo natin na si Jason na babaero.
Sir, good afternoon po. Welcome to Centrum Station.
Sige,
Anong ikakarga po natin? Unleaded, sir. Sir, double check ko lang. Full tank po unleaded. Sir, zero po. Sir, we have comfort room, air and water. Is there anything you want me to do?
Nothing, but
Nothing. Okay.
Just put gas in my tricycle. Loko-loko to eh.
So tired. Wala, tanghali ka na nagkarga.
Hindi ako nakapagkarga eh.
Busy ka kakahatid eh.
Oo.
Saan mo nang hatid oh?
Wala. Panggas lang to. Eh, op. Sige, ano?
320. 320? Okay.
May tagas pa oh.
Sir, already loaded, 320 pesos. Unleaded?
May tagas pa.
Sir, receive exact amount. Do you want receipt?
No.
Ano yung punas ko?
Huwag na. Kakaya naman kay Jason. Tara na, mga kanoypi. Ang init. Grabe. Woohoo! Buti na lang may face shield, no? Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa bayan ng Villasis. Shoutout sa mga subscribers ko dito sa bayan ng Villasis.
Shoutout kay Ate Dolorbina Mina ng taga Blas dito sa Villasis. Bale, ang lambot ng takbo ni Mia, mga kanoypi. Iba talaga pag bagong change oil. Welcome to Alcala, Pangasinan. Dito na tayo sa boundary, mga kanoypi. Bale, malapit na tayo dito sa bayan ng Alcala, mga kanoypi. Search ko na yung ano, yung lugar ni Watermax Enterprise. Doon natin kukunin yung sadya natin dito sa Alcala, mga kanoypi. Search ko lang kung saan banda. So, na-search ko na. Naka ano na sa Google natin. Punta na tayo. 1.7 kilometers, 4 minutes, nandun na tayo. Alright. So balik tayo. Sumobra pala tayo, mga kanoypi, ng ano, napuntahan. Ayan mga kanoypi, malapit na tayo sa pupuntahan natin. Dito na yung Watermax Enterprise. Kay Boss, kay Idol Watermax. <laughs> Dito na ata sa kanya, mga kanoypi. Oh. Ayan, dito mga kanoypi. Dito natin kukunin. Sir, kunin ko lang yung pinagawa mo.
Ah, okay. Sa kabila pala yun. Wala dyan si boss.
Para iwan ko wala ko umalis lang.
Ah, umalis.
Baka mamayang gabi pa sila no? Nag-ride.
Sayang, hindi ko maabutan ah.
Baka mamayang gabi pagdating nun.
Makapagpa-picture lang sana eh. <laughs>
Ay, oo.
Sige sir, punta ako sa kabila.
Ah, yan na.
Ito pala yung Watermax mga kanoypi, lawang pala. Ay yung sticker sir. Thank you sir.
Okay, sir. Ingat, sir.
Ayan mga kanoypi, nakuha na natin yung sadya natin dito sa Watermax Enterprise. Alright. Let's go, let's go. Sobrang init mga kanoypi. Grabe. Ibang-iba yung init ng panahon ngayon. At sayang, wala daw si Idol Watermax doon sa bahay nila. Lumabas daw para mag-vlog. Di man lang tayo nakapagpa-picture, di ba? So, ito na mga kanoypi yung kinuha ko dun sa Alcala. Ayan. May sticker na tayong ibibigay sa aking mga subscribers. Ayan. Bali, 250 pieces itong ano, itong sticker na to. So, marami-rami to. Ayan o. Ayan o. <laughs> Ayan. Hingi lang kayo pag ano, nakita nyo ako sa daan. Tawagin nyo lang ako, mga kanoypi.
Lagi kang naghihinala, sabi ko hindi na tama. Yun pala ikaw yung may ginagawa. Kala mo hindi ko malalaman, ang sikreto lalabas.
Ayan mga kanoypi, labas na tayo. Tapos na akong mananghalian.
Napakita ko na rin kay Mrs. yung ano, yung sticker. Pati kay rin niya, napakita ko rin. Maganda daw mga kanoypi. So, masisihan yung mga solid kanoypi na makakatanggap, no. Okay? Ayan, nandito na tayo sa ano, sa EGL mga kanoypi. Bali, bigyan na natin si Sarge dito eh. Humihingi ito eh.
Kape. Kape.
Sarge, dati sticker kon.
Ayo.
May sticker na ako na bago.
Kape.
Kalkalpas ko na nga, Sarge.
Ayo. Ay, binmatay.
Mayat ba? Mayat ba?
Ay. Dapat ako nga jirupam.
Adyo.
Ngayon. Di na dumakay ka, darupa da.
Oh. <laughs> Kinuha lang nga, mas simple ni.
May big love. Okay, thank you.
Eh, tingato na niya, tingato na niya.
Ay, hindi tayo ng tilimisik.
Uy.
Tatangan ng isip ang vlog ka.
Kuminsan.
Ano, mas kilala ka.
Oh.
Eh, makita rupam.
<laughs> Makita tayo pa mo.
Kasla di kita timbukok, da di tirupa da ka.
Oh.
Hindi tayo. Hammerman, yan. Motovlogger. Ay, motoronda.
Motovlog. When?
Oh, da di tirupa da.
Okay. Thank you.
Okay, thank you.
Ayan mga kanoypi, nabigyan na natin yung kaibigan nating si Q dyan. May suggest pa siya na lagyan ko sana daw ng ano, picture ko sa sticker. Ano sa tingin niyo mga kanoypi? <laughs> Ayan, nakakuha na ng pasahero yung ano, sinundan kong tricycle. Antay tayo dito. Ayan mga kanoypi, diyan ko nilagay yung ano, yung bago kong sticker sa baba.
Bali, ito yung unang pinagawa ko dito sa Pilipinas. Yan. Sunod ito. Ayan. Susunod naman tong ano, NOYPI VLOG na yan. May Kanoypi pa dyan, oh. Maganda rin sana to eh. Ayan. Kaso taga Pampanga yung gumawa nito, yung layout na to mga Kanoypi. Sa kanya sana ako magpapagawa kaso sobrang busy. Hindi niya maharap na gumawa ng layout ng bago kong sticker, kaya nagpagawa ako sa iba. Pero kung ano, tawag nun, kung available na siya, pwede tayong magpa-layout ng panibago sa kanya. No. Alright. Antay-antay tayo ng pasahero mga Kanoypi. Magic Mall. Thank you. Ayan mga Kanoypi, binigyan naman tayo ni Madam ng 70 pesos. Alright. Saan kayo, Madam?
Ha? Doon ang tarin kadwak si Ipon. Tama na gigit kasi ginmol kay kwa na kami.
Ah, sige. Hello?
Hello, sir. Good afternoon, sir. Hindi pa ako nakaka-istorbo.
Sa loob yung aso.
Ay, di pasaheros ko, sir.
Lumabas yung aso ah. Baka makawala.
Pas
Sige, sige. Mamaya sa loob ko lang po ako meron, sir.
ah,
Viewers po ako.
sir. Sige, sige, sige.
Okay. Thank you, thank you.
Ah, sige.
Makabalik talaga mo ah. Mading magyagaling ka lang nagpa.
Itali jiwar, sir.
Ah, sige.
Gilkod lata di sige mo. Ta.
Ah, sige. Yati, madam, kupitan pa eh.
Well, may kupit.
Kasano, madam?
Pangatong
Ay, kasi lang. Likod ti CB Mall.
Tapos asilid din ko din papanan.
Bago dito do.
Na.
Bago dito do.
Ay, nababa. Win, naka-lowered kami. Pasensya na, uncle.
Ah.
Pasensya.
Yulog mo ikas di sa kamon ni ikas diyan pakas diyan.
Kontra may buat dito ito. Dapat kita ito gawa ko dyan.
Uy, patras kailangan nagtugawan.
Ang tagto taga.
Dapat ada pagtuwa siguro ba kuman.
Naka-semi-lowered gawin ti sidecar ko.
Ah.
Naka-semi-lowered yung sidecar ko.
Okay na. Ah, nabat ko na.
Made. Yan, uncle.
Very good, very good, very good.
Ay.
Oh. Isip ko na talaga. Hey, hey.
Dam.
Palinting ako pa ba?
Sige, sir. Ay.
Ay, okay na.
Adagsit.
Ay, tayo di kaya ko sa
Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin si Madam at Sir dito sa ano, CB Mall. Nagbigay naman ng 50 pesos mga kanoypi. Alright. Ayan, punta natin dito mga kanoypi. Yung mga subscribers ko dito eh. Ayan. Shoutout ka na. Shoutout ka.
Sige po, bago na ka.
Oh, bagong design. Ah, sige, sige. Shoutout ka muna. Naka-on.
Shoutout po kay Earl Calvo.
Yo.
Tsaka kay Ray. Shoutout sa inyo.
Shoutout. Anong pangalan mo?
Emnel po. Emnel Bandong po.
Yan. Thank you, thank you.
Thank you po sa sticker.
Okay.
Kuha para sa bike ko. Shut up, boss. Lugan, boss. Yo.
Thank you, thank you. Ayan mga kanoypi. Nabigyan na natin. Matagal na silang humihingi ng sticker ko eh. Pag nadaan ako dito sa highway, nakikita nila ako. Sinisigawan pa nga ako mga kanoypi. Sabi nila, sticker! Eh, wala naman akong mabigay. Kaya ngayong meron na. Ayan. Boss. Hinatid na natin dyan. <laughs> Tricycle, madam! Huh?
Roadside po. Kami ng roadside.
Roadside, yeah, let's go.
Magkano babayad niyo dito?
Bali 50 po. Salamat po.
Thank you. Ayan, mga kanoypi, nakapaghatid tayo dito sa ano, Kamanang Roadside. At binigyan naman tayo ng 50 pesos. Alright! Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan, mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat na mga nag-comment sa video ko kahapon. So sa mga nag-comment ton at nag-personal message sa akin, tapusin niyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo. At umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from USA. Shoutout na rin tayo sa Family Ancheta. Shoutout kay Ma'am Cathy Ancheta. At shoutout na rin sa kanyang asawa na si Sir Mark Ancheta. At syempre, shoutout na rin sa kanilang mga anak na si Christoph Ancheta, Micaela Ancheta, JR Ancheta, at sa biyanan nila na nandito sa Cayambanan, Urdaneta City. Shoutout kay Sir Jel Ancheta at sa mga relatives namin dyan sa Cayambanan, Ancheta family. Ayan. Shoutout sa pamilya Ancheta dito sa Cayambanan, Urdaneta City. At syempre, shoutout na rin sa pamilya Ancheta sa USA. Ayan. Thank you, thank you so much, ate at kuya dyan. Shoutout na rin tayo, mga kanoypi, kay Gisjan TV Kabigkis. Shoutout kay Ferdinand Villaronte Manzano. Shoutout kay Mel Bicicleta Bike Vlog. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Edwin Labetoria from Las Vegas, USA. Shoutout kay Uncle Stevie Doc Felipe Santiago ng Vitis, Pampanga. Ayan. Shoutout kay Ray Ray TV ng Taiwan. Shoutout na rin tayo kay Leo Digario Versosa. Shoutout kay RB Panado.
Shoutout na rin mga kanoypi kay Mar Tapnyo from South Korea. At shoutout na rin tayo kay Villa Quito. Shoutout na rin tayo kay Michael Paul Lumayag. At yan mga kanoypi, yung mga nag-comment at nag-personal message sa akin. So kung gusto mo rin na ma-shoutout yung pangalan mo, just comment below lang mga kanoypi para bukas ma-shoutout ko na naman yung pangalan mo at ma-promote din natin kung vlogger ka man dito sa aking video, no? So dito ko na naman tatapusin ang video vlog. Maraming maraming salamat mga kanoypi sa suporta, sa panonood, sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat. So kita-kits bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.